Good morning, good morning, good morning. <laughs> Ayan nga guys, kagigising ko lang halos. It's already, ano na, <clears throat> going to 8:30 na ako nagising. So, mag-almusal muna tayo. Kasi nga, ayan, muusok-usok pa. <laughs> Muusok-usok pa yung ano, tinimpla ko. Kasi nga, mamaya, attend ako ng party. So, dahil hindi pwede yung magulang ng aking alaga, so ako yung a-attend ngayon. Okay lang, mga only ano lang naman eh, 10 o'clock to 11:45. So, yun. So, okay, magbe-breakfast na ako. Yung pinag-breakfast ko na siya. Merry Christmas pala sa ating lahat, guys. Saan man sulok ng mundo. Tayo Pinoy na Pinoy. O, diba? So, ang ginawa ko, guys, yun, nagsimula na nga ako. Ayun nga, guys, share ko lang yung aking ano. Dito sa ano, nag-spread ako ng peanut butter, yung may crunchy. And then, naglagay din ako ng ano, kasi tiniklop ko siya eh. Naglagay din ako ng condensed milk. Then, inano ko siya. Pinainit ko lang muna siya sa kawali. Ayan, so ganyan. Tinost ko lang siya ng konti, <laughs> pero yung kabila hindi. Pero okay lang yun, di ba? At least, masarap. Kasi naano na ako sa ano eh, puro itlog, sausage, ganun. So, maiba naman, di ba? Almusal. Crunchy naman siya eh. So, yun. Nagtimpla ako ng Milo, kape, at saka condense. Good na. Ito na yung almusal ko. Makakaabot na to hanggang 12 <laughs> bago magtanghalian. Kasi guys, hanggang 11:45 kami doon sa party ng aking alaga. So, expect ko na na ako lang yung auntie doon. Lahat yan sila puro mamagulang, kaya I will do my best. I will do my best. Kasi nga sabi nila, more on playing games daw sila. So, sasali kami lahat ng mga games para maano naman, happy naman niya. Sabi ko, at sabi ng magulang niya, hindi ko na siya paatinin kasi hindi ako pwedeng umabsent sa work ko, sabi niya. So, yun. Sabi ko, why kung ako na lang yung a-attend? Para naman maging masaya siya, sabi ko nga gano'n. So, nagpresenta na ako na ako na lang mag-a-attend sa kanya. Siyempre, di ba, isang beses na lang yan sa isang taon, yung mag-Christmas party, yung mga kakasama yung mga friend niya, di ba, mga classmate niya. Tapos hindi pa siya a-attend, di ba? Kasi kahapon, guys, <clears throat> nagpa-ultrasound yan. <clears throat> Pin-ultrasound niyan. So, umabsent yung nanay niya. So, hindi na siya pwedeng umabsent for the second time. So, yun. Ako na lang. Nag-present na lang na ako na lang ang attend sa kanya. Sabihin na lang sa teacher na si auntie na lang yung attend, ganun. So, nakakaano naman yung bata, di ba? Kaya, sabi ko, para naman maging happy siya, makakasama niya yung mga classmate niya. So, ako na lang yung attend. So, yun. Okay naman yun. So, pagkatapos kong kumain, magbibihis na at aalis na kami. So, yun. Patapos na rin yung aking nilalabhan. So, hayaan ko lang po yan dyan.
Then make two page. Make two page.
Okay.
And then see
Let me see. Wow, very nice. Alam.
Summer is pink. Sky is pink. Summer is orange. And then Chase blue.
<laughs> Maano siya?
Marshall red.
Okay.
Rubble yellow. Rocky green. And then I have my pops.
Now you can change now your clothes. Okay? Okay? Because your party is 10 o'clock. <gasps> Pait yan, guys. Napakain ko na siya. So, ako naman yung kakain.
Sky pink.
<laughs> Wow.
Rocky green. And then Rubble yellow.
Wow.
Zuma orange. Everest purple. Chase blue.
Yes.
Marshall red.
I like Chase.
Okay. So why you talking there? You like Chase?
Yeah, I like Chase.
I like the old Paw Patrol.
Wow. So now,
I like that Transformer.
now you change your clothes now before we go, okay?
Okay.
Napakabait niyan, grabe. Hindi yan sumasagot sa akin. Never yan sumagot sa akin, guys. Alam ko mga alaga din, mga alaga ng mga OFW dyan na iba. Kasi yan, guys, napalaki ko yan ng ayos, guys. Simulat sapul. Hindi pa silang nandito na ako sa kanila. Kaya ang laki ng paghihirap ko dyan. <laughs> Sa bata na yan, kahit hindi ako yung nagluwal sa kanya. Kasi, <clears throat> from the start, pero sa gabi naman, hindi naman ako nakatutok sa kanya. Baga, magulang na niya. Pag oras na ng pagtulog, nasa kanila na yan. Pero whole, whole day yan sa akin yan, guys. Kaya, napalaki ko yan ng maayos. Hindi yan sumasagot sa akin. <clears throat> Pag pinagalitan ko na siya, tatahimik na yan. Hindi yan basta-basta sumasagot. Hindi yan basta-basta nag-ano yan sa akin. So, napaka-bless ko kasi itong bata na to, Makulit siya, oo, kasi siyempre bata yan eh, makulit, di ba? Makulit talaga ang bata. Kaya hindi natin maiwasan yan na minsan sumigaw. Pero siyempre yung kakulitan niya is hindi siya man siya nakakainis. Kumbaga, kasi nga, don't do that, don't do this, mga ganun ba? Pero yung salbahe, iba yung salbahe kasi kaysa makulit eh. Siya, makulit siya kasi nga, nagtatanong siya, tas kinukulit niya ako, ganun. Pero pag, yung hindi naman, kumbaga yung polite siya, polite, hindi siya impolite guys. Kasi makikita mo sa bata yan guys kung sumusunod sa'yo eh, hindi. So yun, ganun lang yung technique ko dyan. Basta kinakausap ko siya ng maayos, hindi sumisigaw man ako sa kanya kasi nga minsan siguro yung minsan nakakalat na yung laruan niya, eh may nadidisgrasya, may naapakan, ganun. Diba nakakatakot? So kaya kailangan kong sabihan siya, kailangan kong pagalitan. Pero sa totoo lang, hindi yan sumasagot sa akin. Hindi yan sumasagot sa akin basta-basta yan. Pwede kong paluin yan. Kasi sinabihan ako na pwede mong paluin, pwede mong sabihan. Alam nyo guys, hindi ko pinapalo kung saan-saan yan guys. Pinapalo ko sa harapan ng camera. Pinapalo ko yan sa harapan ng camera. Hindi lang basta-basta yan na palo ang ginagawa ko. Pinipitik ko yung kamay at saka puwet lang yung pinapalo ko yan dyan guys. Pero huwag niyong gagayahin pag hindi kayo sinabihan ng inyong mga employer na huwag niyong ganyanin yung alaga. Huwag. Kasi ako talaga guys, from the start pa lang yan, ako na yung nag-ano sa kanya eh. Alam niyo guys, sa totoo lang ha, pinakain ko yan sa palad ko. First, na, kasi ano, parang ayaw niya sa kutsara guys. Ayaw na ayaw niya sa kutsara. Pero ako naman, syempre, huhugas naman ako ng maayos. Alam niyo guys, unang-unang subo niya yan guys. Hindi, ayaw niya sa kutsara talaga. Yung kutsara na spoon na malambot. Kasi first na kain niya, ayaw niya talaga. Grabe. Tas nung sinusubuan ko na, tinesting ko na, ginanon ko lang na konti sa kamay ko. Kinakain niya. Diba? <laughs> Naloko ako sa bata na to, sabi ko. Tapos yun, hanggang sa nakasanayan na namin kahit nakanin guys. Minsan ayaw niya ng kutsara. Gusto niya yung kamay ko talaga. Gusto niya talaga. Para lang maisubo ko ng maayos. Kumakain siya. Kaharap yung magulang niya guys. Walang kaarte-arte. Kaya siya siguro sa akin ganyan kaamo. Ganyan ka ano sa akin. Hindi siya masakit sa ulo pag ganyan. Hindi. Ay, oo, na sumisigaw ako kasi nga makulit siya. Makulit talaga siya. Siyempre bata yan, tsaka lalaki yan eh. Takbo ng takbo, ganun. Parang kalabaw na nakawala.
Hello!
Hala, change now your clothes. I finished this one.
Ano? Wala. Pwede. Hanggang doon na lang. Bye-bye.
My Uncle Michael give me the monster truck.
Paalam. Ha? Yeah. Because you're a very good boy. That's why he will give a present for you when I go back home.
This is Christmas that the small car.
Okay? How many you want? Give. It's not only the small car. The big one, the monster truck, and then some small toys.
<gasps>
Yes, the one that you like it. How many you want? How many?
The small I want 10.
10. Okay, I will tell to Uncle Michael. Okay, bye-bye.
And then monster truck I want 2.
Say bye-bye to Uncle Michael.
Bye bye, Uncle Michael. Thank you your Christmas gift.
Thank you.
Thank you.
Okay. Wow, very good. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang. <laughs> Where are we going?
Christmas party.
Oh, we will go to Christmas party?
Yes.
Wow, so you enjoy your party, okay?
Okay, and they have a lucky.
Oh. <laughs> And then you play more, more, more.
And then I can see they have the cut.
No screaming. <laughs> Are you good boy, ah?
Yes.
Yes, yeah. You see? No. Okay. Say bye-bye na.
Bye bye.
Bye-bye. See you later.
See you later.
See you later, alligator. Wow. Wow.